Dito tayo sa munting tahanan ni Udlaw. Alright. Binisita namin siya dito. Ba may binili yon, Chard, no? No. Baka may binili yon. Dito tayo. Ang uh, oops. Ito nabili daw ng kumpanya. Tatayuan na ng bahay. Yan. Dating palayan ngayon, tinambakan na nila ng lupa. Yan. Pasok tayo dito sa munting tahanan. Kubo-kubo ni Richard. Right. Da, daming mangga. Mga mangga. Mga alaga. Yun. Saan si Udlaw? Saan yung bossing nyo? Saan? Wala ang bossing nila. Tanggol! Tanggol! Wala yung bossing nila. Si Tanggol na natira, oh. Si Tanggol. Kumakahol si Tanggol. <laughs> Kumakahol si Tanggol, Chard. Kumakahol si Tanggol. <laughs> Videohan natin dito guys, no? Malawak dito guys. Yan guys.
Yung mga aso ni... Oh! <laughs> Mga aso ni Udlaw. Guys. Itong kubo na to, ito ang binabantay ni Udlaw. Yan guys. Oh. Yan. Yan ang binabantay ni Udlaw. Daming halaman. Hmm. Lawak talaga yan guys. Oh. Medyo makulimlim guys. Nantay namin si Waldo dahil may papagawa si Richard yung roof niya para sa alaga niyang kambing. Kaya kami naparene dahil may paggawa kami.
Saan yan, boy?
Wala. Puro aso ang may tao. <laughs>
Pagdaan mo
Ah, doon may tao. May tao doon. <laughs> Pag umo.
Udlaw.
Dami eh, no?
Nagkalat.
<laughs> Nagkalat yung aso niya. Ano yan? Sad, ba't, ba't may parang tansi dyan, no? Ano yan? Parang, ano?
Ay, ano yan? Ano yan? Yung punla ng palay.
Ah, punla ng palay. Ba't parang may harang, no?
Para hindi ano.
Nang ibon, no? Lawak ng nabili ng kumpanya dito, guys. Sa sunod na taon, may bahay ba?
Ang lawak ng lupa ni Udlaw.
Hmm. Ba mahapon pa yung charge?
Ba, baka hapon pa yung darating.
Tara na boy. Baka mahapon mamaya, mamaya na. Baka mag-antay-antay tayo dito. Ano? Mamayang tanghali. Kung balikan.
Baka nasa kwan yun, ano yun, matuod. May
Ano yan? Linabhan dyan sa naglalaba?
tignan natin kanino yan. <laughs>
Baka nandyan yan, oh. May damit eh.
Eh, may puso ni Gunon doon, oh.
Ah.
Doon dap- dapat siya.
Ha?
Ba't dito parang iniwan? Ba, ito yung gamit ni Benji, ah.
Uy, may balon pala dito. Si Waldo nga yan.
Ba, ay, kawel, Waldo nga.
Ayan mo ba yun? May balon.
Ba,
May balon pala dyan.
tagal na namin dito ngayon lang kita ang balon na to, oh.
Oo nga.
Ba,
Ngayon ko lang nalaman mayroon palang balon dyan.
ba malalim kaya to? Malalim nga.
Kung may lalabas dyan, boy, na ano, yung babae.
Anaconda. <laughs> Ginaya mo yung ano, <laughs> Conjuring. Ah, anong palabas yun? <laughs> Daring? Daring ba yun? <laughs>
Silipin mo ulit, boy, dali.
Gago.
Silipin mo, boy, may lalabas na babae dyan.
Ang ina.
Makakuha ng eighty K.
Dadalhin ko siya sa bahay. <laughs> Pag may lumabas na babae. <laughs> Malalim pala.
Hmm.
<laughs> Dahan-dahan siya. Madulas ka dyan.
Masilip mo, baka may lalabas dito.
<laughs> Ba, baka hindi babae lalabas dyan.
Wala pala.
Baka anaconda.
Tagal na pala. Tagal na ako dito pumupunta.
<laughs>
Ngayon ko lang nalaman na may balon dito sa ano na to. Hmm. Matagal na to yun. May balon.
May parang taon dyan, Chard, nakasulat. Yeah, may nakasulat dyan eh. No.
Hindi tayo balon.
Tagal mo na. <laughs> May balon dyan.
Video pala.
<laughs>
Oo nga. Ang tagal na ako dito yung ngayon. Ngayon ko lang nalaman may balon dito.
May nakasulat. Ano yung nakasulat, Chard?
Saan?
Yan o, yan.
Wala eh. Ay ito.
Oo, yan. Parang may taon din eh.
Hmm. Oo.
<laughs> Ayos ano? <laughs>
May balon pala dyan. Hindi ko alam.
Daming nangina.
May tago. Ay ba, damit yan ni Waldo.
Put oh, por porma pa lang eh.
May ano pala dyan, balon.
No. Mamaya pa ata yun si Waldo.
Waiting ako. Ang daming aso.
Hmm. Kay Waldo yan oh.
Wala. Oh. Si Waldo lang yan.
Doon si Tanggol eh. Mal yun pala si Tanggol. Yung dati maliit pa yun eh.
Hmm. Yung malaki na yung kaaway yun ng asa aso mo.
<laughs>
Tayo dumaan doon. May ibang daanan naman tayo. Dito, pinadiran na rin, no?
Hmm.
Sa dulo. Ngayon lang uli ako dito nakapunta.
May kalabaw dyan sa loob, Chard eh. Yun oh, mga kalabaw.
Matagal na uli ako. Ngayon lang uli ako dito. Tagal na. Ngayon lang uli.
Tinanggal na pala yung kubo-kubo dyan ng mga construction.
Mm.
May kubo dyan, Chard eh.
Yung siguro nung ginagawa pa ang pader na yan.
Oo. Tinatanggal nila, no?
Siyempre, wala na. Tapos na.
Ang bilis naman. <laughs>
Bulo talaga ang manok dito ni Udlaw.
Hmm.
Lawak ng ikutan nila.
Doon pa, sa loob eh, no? <laughs>
Ito wala pa siguro nakabili nito. Ano?
Wala pa.
Wala akong bakod eh.
Yung bumisita sa amin na foreigner, balak niyang bibili ng lupa dito eh.
Ang ganda dito, tahimik eh.
Sabi niya maghanap daw siya kung may bakanting lupa daw dito. Iwan ko kung babalik daw yun, Chard yun eh. Ngayong August. Palabiro din yung kano na yun. Lagi yung nagala dito.
Tinitingnan niya yun.
Oo.
Kasi ano eh.
<laughs> Sabi, sabi niya nagustuhan niya daw ang lugar.
Mm, eh, walang ganito sa kanila eh.
<laughs>
Tapos sa kanila pa nagyayelo dito, hindi.
Oo. <laughs>
Mahirap tumira sa kanila eh. Kaya ang daming foreigner dito nagugustuhan nila.
Yan oh, hindi na yan kay Waldo. <laughs> Ibang ibang aso.
May mga aso din.
Eh, ibang aso. <laughs> Ba, nakalabas oh. <laughs>
May labasan ah.
May may ibang aso paliit-liit lang pero biglang kag mangagat eh, no? May naka, naranasan mangagat ba? Naranasan mong ganun?
Hindi, hindi pa ako nakakagat ng aso.
Hindi, yung nag-akmang kagatin ka. Kaya pag ang aso lumapit, ganun lang teknik ko eh. Ganun lang.
Ayan na, lalapit na. Tiknikan mo na.
Ah, hindi na yun mangagat pag nakaganon ka. Daming mangga kila Manila Boy ah. <laughs>
Dati dyan ako nangunguha ng santol. Yan din.
Hmm.
Ito boy oh.
Manila Boy.
Kapambot mo. Kinain na ng ibon.
Ah, kinakain na ng ibon.
Yung hinog.
Hmm.
Sarap yan. Kasi
Kinakain ng ibon, Chard.
Si Whitey, ba't ka sumusunod, Whitey? Ba gusto mo maging pulutan? <laughs>
Wala rin nag-alaga ng lote na to.
Wala nga.
Kapal na ng damo eh.
Wala si yung caretaker Chard, no? Pero mati, magan, matibay yung kano, bakod. Tiyan mo, ang laki ng bakal, Chard, oh. Oh, ang laki.
Eh, maano naman yan, eh, boy oh. May kurumbot boy oh. Hinog na boy.
Kurumbot.
Yun oh. Tamis yan boy. Tamis yan. Tamis na.
Wala akong nakitang kwan dito, Chard, yung magic fruit. Alam mo yung magic fruit? Yung pagkain mo, tapos pag kinain mo yon, pag kumain ka ng maalat, hindi naging matamis. Alam mo yung prutas na yun?
Hindi.
Lupit nga yun eh. Ito, ligaw na pa no?
Ang palaya.
Pampalaya.
Masarap yung palaya ng munggo.
Yan.
Hmm. Yung dahon.
So guys, yung daan. Hindi pa nila pinasiminto yung daan dito eh, no?
Baka hindi Manila boy yan.
Hmm. Lagi si Manila Boy dun sa dagat, Chard. <laughs> May sarili pala yung ano yun?
Bangka.
Bangka.
Sa ano yun? Hindi sa kanya. Sa, sa, sa Amerikano.
Sa sa ate, sa ate niya. Hmm. So napangalan sa ate niya yun eh.
Siyempre, hindi yan pwede pangalan sa foreigner. Hindi naman sila dito nakatira eh.
Hmm. <laughs>
Bawal yan eh. Kailangan talaga yan. Kaya ganyan ang teknik nila eh.
Hmm.
Mag-asawa ng Pilipina para makatira sila dito. <laughs> Pag hindi sila nag-asawa, ah, uuwi talaga sila doon sa pinanggalingan nila.
Okay, si siyempre may ano, ano yun?
Ano lang sila dito eh, parang turista lang.
Tourist, no?
Pero pag nag-asawa na ng Pilipina, papakasalan na, oh, dito na sila, pwede nang tumira.
Yun. Dito, yan, yung wire na yan eh, nakakunik yan kila Elmer eh.
Haba ano?
Oo.
Ang haba. Siguro hindi na nagbabayad ng kuryente si Elmer. May mga bunga boy ang ano boy oh.
Sila. Hmm.
Nalalaglag na.
Diyan tayo kumaano nakaraan kami ni Joshua.
Hmm.
Yeah, over. Na over na.
May uod na yan eh.
Hmm.
Pag ganyan. Laglag.
Sir Guelas. <laughs> Doon, simple-simple lang. Pag tagal niyan, may mga bahay na dyan eh, no? <laughs>
Kahapon pa yung nagka-grass cutter.
Oo, mahina nga eh. Pero pag si Kwan yan nagtrabaho, sino yan? Si
Hindi yan ano, hindi pa niya kabisado yan.
Si Digo ang bilis eh.
Siyempre, trabaho yun ni Digo.
Minura yun ni Elmer eh. Pinaalis.
Eh, pina, pinabayaan ang kambing eh.
<laughs>
Napagkain na yung mga sitaw eh. Yung sitawan dyan oh.
Mm.
Hindi niya inalagaan ang kambing.
Galit si Elmer eh. Sana?
Yun, yun ang trabaho niya eh. Kahit naman sino eh. Eh, mapapag, yung may-ari ng kambing, yun ang sisitahin yung may-ari ng sitawan.
<laughs>
Naka, nakadisgrasya na ang kambingan mo eh.
Yun nga eh.
Siyempre, yung nag- nag-aalaga, yan rin madadali.
<laughs> Kaloko. Pabaya din eh, no?
Kaya namumura eh. Namumura talaga siya.
<laughs>